Namimitas tayo ng kangkong panglalagay natin sa sinabawan. Ayan. At mayroon tayo ditong isang okra. Kukunin na rin natin. Pwedeng pwede na natin yung kunin. Ayan, namumulaklak na naman siya. So, ayan. Kuha na rin tayo ng konting tanglad. Hindi tayo nakapagdala ng gunting. So, ayan guys. Tayo ay nagluluto doon sa ating munting kusina. So, ayan, nagluluto tayo ng sabaw. Hugasan natin yung ating gulay. Naghuhugas tayo ng ating gulay. Yan. Kangkong. Saka yung ating...
I help.
Saka mayroon tayo ditong maliliit na isda. Idadaing natin.
Help you. That's mine. I saw that. I help.
Malinis na malinis itong kangkong kasi ano ah,
I help you.
hindi siya, nakabitin lang siya guys.
Be nice. Be nice always.
Tsaka meron tayo ditong konting ano, yung pang-asim.
Magaling. Magaling. Mga sa bulsa ko. Magaling.
Ito, mayroon akong binilad dito na kamyas. Pinlastic ko. Hugasan natin ng konti yan. Ayan yung kamyas. So, ilalagay na natin tong konting nakuha nating gulay dun sa ating garden. Malinis ba to? Ito? Ha? Mura ang mais. Masarap na ng lasa. Kanina pa yung kumukulo. Para siguradong lutong-luto yung ating mais. Saka at yung natural lang na asim galing sa kamyas. Konting kamyas lang. Hintayin natin ng ano, pakilagyan mo na lang ng konting seasoning. Saka, ayan, wag na yung, wag na yung paminta. Seasoning na lang. Wag mo lagyan ng paminta. Ito na lang sili. Mm. Ah, sili lang oh. Isa lang. Wag mo hiwain kasi para hindi maanghang. So, ayan, meron tayo dito guys na ano, dalawa ta. Nasaan na yung ating, nasaan yung ating ano, seasoning?
Tayo, mal- madumi.
Pahingi nga ako. Maglalagay tayo ng konting seasoning. Ito yung ano, suka na may asin, guys. Magdadagdag tayo ng suka. At saka konting asin.
Mommy.
Meron tayo ditong maliliit na galunggong. Ayan, oh. Tinanggalan natin ng tinik. Tinanggalan ng tinik ng ano, manugang ko. Ha? Inaway ka? Sino nag-away? Don't fight, Tito. Ayan. Ibababad natin yan tapos ibibilad natin.
So, ayan. Masarap kasi yung ano eh, yung daing kahit maliliit. Wala na yan tinik. Tinanggalan na ng tinik ng ano, manugang ko. Ayan oh. Babad lagyan natin saglit, tsaka natin ibilad.
That's mine.
Sarap na ma nangangamoy yung ano, sarap ng amoy ng ano.
That's mine.
Paki-off na kaya itong ating ano, watering.
That's mine.
Naiwan ko yung credo doon sa...
Mine.
So, ayan yung aming ulam. Konting karne lang. Basta may gulay, may mais. Ayan, konting karne lang yan. Magkalasa lang ng karne. Ayan, magkasabaw lang. At, muna natin ulit. Ay, eh, sarap na. Pwede na to. Pwedeng pwede na to. Kain na tayo. Chloe, are you hungry? Chloe?
Toy.
Are you hungry?
I eat toy pala.
Huh?
I eat toy.
I ask you, are you hungry? Are you hungry?
Yes.
Anong kinain mo? What did you eat? A corn? Ayan, nagluto kami ng sabaw na may sabaw na may mais, konting karne. At saka nanguha tayo ng mga gulay sa ating likod.
Uh, Mama. Mommy. Hot toy.
Ayan, guys. Nakatipid-tipid tayo ng konti kasi meron na tayong nakukuhang gulay sa ating likod bahay. Yes?
It's so hot.
It's so hot? Okay, put in the electric fan, Chloe. Okay? So, ayan, kain na kami. Thank you for watching. Tikman ko na muna yung mais.
Thank you watching.
Thank you for watching.
Thank you watching.
Okay. Mainit pa. Okay, mainit pa talaga yung mais. Ayan. Bye! Kain na kami.